Buto na!
Buteng ala, ala ba eh. Sige.
Sige, sagay.
Sige, buteng ala.
<laughs>
Buto pa!
Buteng la ka dir.
Uy. Matang ba?
Sige, buteng la.
<laughs>
Buteng la, buteng la.
Kuan.
Sige la, buteng la.
Yay! <laughs>
Buteng ah.
Singkwenta, ano eh.
Sige, basta buteng la.
Happy birthday!
Ah. Buteng la.
<laughs> Iwalat ko no.
Sige, buteng la.
Yay!
Nga dahil makabot na may damil. Ah. Oh, yan na.
Ayun na, yay!
Buteng la. <laughs>
Betul!
Buteng la.
Betul lah!
Ah.
Mag-wish, mag-wish.
Happy birthday!
Ayan, ang aking magandang <laughs> nanay. seventy years old na siya. Halatang hindi pa, parang ano lang, forty years old. Ito ang kanyang ano, birthday cake. Ayan. Tapos lechon manok. Ito lang ang na-afford natin mga ma'am sir. Tapos puto cheese and bami, pansit bami. Ayan. Ay, hello mga ma'am sir. Welcome po sa aking YouTube channel, Tonie Aclo Vlog. Yes. Welcome na welcome po kayo for today's vlog. Birthday po ngayon ng aking pinakamamahal na nanay na seventy years young na po siya mga ma'am sir. Yes, tama po kayo. She is now celebrating her seventieth birthday. Tama? Ayun, okay. Kaya naghanda po kami ng pang-snack for today's vlog. Ito meron po tayong pansit bami.
At meron po tayong special puto cheese. At meron po tayong pasta. Meron po tayong lechon manok. At meron po tayo, syempre hindi mawawala ang birthday cake. Yes, ma-order nyo lamang po ito sa Cake Treats by Austin Creation. Makikita nyo po dito sa aking vlog ang F B page at saka F B account ni Miss Eileen Del Monte, ang may-ari ng Cake Treats by Austin Creation. Ayan. So, inuulit ko mga ma'am sir, ilang taon ng aking nanay? seventy years old na siya. Palakpakan. So, inuulit ko, meron po tayong pamsit bami. Ito po yung pinaghalong kanto at saka yung bihon. Siyempre, special siya dahil meron siyang prawns at saka meron siyang special puto cheese. At syempre, ang lechon manok. At syempre, ang ating birthday cake. Birthday cake. Kaya wag na kayo mag-utubili mga ma'am sir. Kumain na tayo mga ma'am sir. Ang walang regalo ay hindi kakain. Ay, wala ko, joke time. Kaya kain na, kain na, kain na.
Happy birthday to you.
Ay!
Okay, ayan, yay.
Yay!
Pakwa daw si Adi. Kuha si Adi.
Happy birthday. Happy birthday, Manahan.
Alsa ha.
Ito mo ah seventy.
Eh,
Alsa ha.
Alsaha.
Asahan.
Alsaha.
Okay light.
Alsaha.
Alsa la.
Alsahala. Ah.
Yay!
<laughs> Sige, buto nga la.
Asa. Asa. Yay!
Sige.
Buto na!
Buto nga la. Ala ba eh. Sige.
Sige, sagay.
Sige, buto nga la.
<laughs>
Butong pa!
Butong la ka dir.
Yay! Matang ba?
Sige, butong la.
<laughs>
Butong la, butong la.
Kuan.
Sige la, butong la.
Yay! <laughs>
Butong la.
Tagsikwinto. Ano eh?
Sige, basta butong nga la.
Happy birthday!
Ah. Butong nga la.
Iwalat ko lor.
Sige, butong nga la.
Sa kwarta.
Yay!
Nga dahil pag-abot mo may dami. <laughs> Ah. Oh, yan na.
Ayun na, yay!
Sige, butong nga la. <laughs> Butong la.
Betul! Betul lah!
Okay. Happy birthday.
Yay!
Yan. Sige.
Yay!
Happy birthday, Mana Bini.
Happy birthday!
Happy birthday. Sige.
Ayan, nag-slice na po siya ng kanyang birthday cake.
Huwag ano lang ito sa laki, alaba naman.
<laughs> Toy karamo.
Tagi Dudo, an imo ko an.
Ito ini udah damo.